Ano kita sa spider?
May kapitan
Ang isda diring dapita.
Yari ta ka pabor, namo ka diya. Ano man ni isda ni god?
Oh. Daming puti guys. Sibat ng service goy. Karga nilang isda. Gamay ra kayo. Karga na pugpukot goy. Busy ang tropa mga kasprakatak. Nya, no, yung ibang kasama namin dito, yung mga nagpailaw or mga lightboats mga kaspraki. Meron na silang isda. Kaya minamadali na itong pag-arrange uh, ng lambat mga kaspraki para sa pangalawang area. Yung unang area kasi natin ay hindi natin nahuli lahat yung isda, no. So okay lang yun, better luck next time. Ganyan naman talaga mga kaspraki. No, pag hindi ibibigay sa iyo, wala talaga yan, no. So sana sa pangalawang pagkakataon, itong pangalawang pag-area namin mga kaspraki ay mahuli na namin yung isda. Nabinlan na gito gamay, mga siguro mga natos mga duha ka banyera. Pero okay na rin yun mga kaspraki. No, at least naraga pa yung nasaka. Uh, panudan lang ato, wala na. Uh, maapod na mi ato tanan. Pero itong pangalawang pagkakataon mga kasprakatak, pangalawang area namin, subok ulit. Ito yung mga boys, ito yung tropa. Nagtatrabaho ulit mga kaspraki para sa pangalawang ano. Time check nga pala mga kasprakatak ay nasa mga alauna ng madaling araw na ngayon. So mag-area pa kami ng siguro kaya pa siguro yung uh, dalawa o tatlong beses na pag-area ngayon mga kasprakatak bago sisikat yung araw.
So yun, uh, napakadilim talaga. Pasensya na mga kaspraki, uh, mga ganitong gawain na lang yung binubuksan yung ilaw, no, para makita at ma ano, ma-arrange ng maayos yung lambat mga kaspraki. Yan kasi yung pinaka-importante. Pero habang pero pag nag ano na ng isda, nag uh, paangat na ng isda or or nanghuhuli na ng isda, okay lang kahit ano, madilim. No, hindi talaga pinabuksan yung ilaw para hindi mabulabog yung isda. Pero ito mga kaspraki ay hindi naman to nag-ano ng isda. Kumbaga nag-a-arrange lang ng lambat, kaya na binuksan yung ilaw para makita at ma ma-arrange ng maayos yung lambat, no, hindi siya magkabuhol-buhol pag ito'y ilaglag ulit. Yan. So medyo marami-rami yung tao mga kaspraki, no. Yan, yung tao nasa lambat, medyo ubay-ubay na na. Napayuban, no, nagtindog, naglingkod, napadiri. Napadiri sa sulod sad mga kaspraki. Yung iba nagkakape. Ako dito nagbibideo lang. So ito lang naman yung sadya ko mga kaspraki. Kasi wala na tayong fishing adventure, wala na akong maipakita sa inyong ano, uh, uh, pangisda. Ala, hindi naman talaga ako sumasama mga kasprakatak, bihira lang. Sasama lang ako pag gusto ko. Ito lang, tulad ngayon, gusto ko sumama. Ayan, sumama tayo mga kaspraki. Pwede din tayong sumama dun sa kabilang lansa. O, palipat-lipat lang tayo kung ipagpapatuloy ko itong pag-fishing adventure or yung pag-video na uh, makita nyo yung mga ginagawa ng mga, kung paano at kung ano yung ginagawa ng mga mangingisda tulad dito sa amin mga kaspraki. So yun, no, uh, sana sa mga baguhan dito, sana magkaroon kayo ng idea kung paano namin ginagawa itong mga tulad namin. Ito mga kasprakatak, ito kasi uh, wala kasi kaming Ferris wheel. Ano, yung iba kasi mga high-tech na, no? Nasa ano na sila, nasa stage na sila na uh, sumasabay na sila sa teknolohiya. Pero kami nasa huli pa kami mga kaspraki. Hindi pa kami nag Ferris wheel. Kasi mga kasprakatak, pagka nag Ferris wheel tayo, uh, maraming tao naman, no? Sobra-sobra naman yung tao. Kumbaga manpower lang talaga yung ano natin ginagawa dito. You know, pag mag, mag Ferris wheel pa tayo, makinarya na kasi yung uh, gumagawa, no, sa pag-arrange ng lambat. Kumbaga yung mga tao ay alalay na lang. Eh dito mga kaspraki ay mga tao talaga yung nag ano, nagtatrabaho at nag uh, nag-aayos ng lambat.
Ayan. So iba, halos yung Ferris wheel at yung ito sa itong klase nitong sa amin mga kaspraki, halos magkaparehas lang, magkaparehas lang yung pamamaraan sa paghuhuli ng isda. Kumbaga sila, ano lang sila, uh, high-tech lang sila kasi makinarya na yung gumagawa sa pag-ayos ng lambat. Okay, so abang-abangan nyo na lang mga kasprakatak. Nasa sobrang layo yung distansya namin sa tabi mga kaspraki. Ayan. Halos hindi tanaw yung uh, mga syudad, mga ilaw ng syudad kasi sobrang layo namin ngayon mga kasprakatak. Hmm. Sobrang layo namin sa tabi mga kaspraki. So kung nakita niyo yung mga ilaw-ilaw dito, ayan, yan mga ano yan, mga nanghuhuli ng mga malalaking tuna yan mga kaspraki. Dito sa malap, mas malapit sa amin, ito yung mga kasamahan namin mga kaspraki na nagpailaw dito para bang nagpasilong, nagpasilong ng mga isdang galunggong. Alright, so abang-abangan nyo na lang mga, mga, mga kasprakatak. Medyo hinihinaan ko na lang yung boses ko mga kaspraki eh. Wala na. Medyo tamlay, tamlay tayo ngayon kasi hindi natin nahuli lahat yung isda ng unang area mga kaspraki. Okay. So yun no, antay-antay na lang ulit. No, sa pangalawang pagkakataon sana ibigay na. Pangalawa or pangatlo, kung kaya pang mag-area kami ng pangatlong beses, kakayanin ng mga tropa. Kaya pa yan mga kaspraki, nakatulog naman yan pagpunta rito kasi uh, umalis kami kahapon mga kaspraki, parang mga alas singko or alas sais na yata yun bago dumilim. Yung pagpunta namin dito bago dumilim, no? So nakarating kami dito sa lugar na to is mga bandang alas diyes na. No, bumiyahe kami ng mga uh, tatlo o apat na oras yung biyahe bago makarating dito. Uh, dahan-dahan lang yung pagtakbo mga kasprakatak. Sa iba, malapit lang to sa iba mga kaspraki, yung mga lalo na yung mga sanay na nangingisda sa mas malayong lugar. Pero kami sa mga kasprakatak, para sa amin, uh, malayo na to mga kaspraki. Kasi kadalasan kami nangingisda doon lang talaga kami sa lugar namin. Uh, ito, bagong spot to, bagong spot. Hindi ko lang sasabihin mga kaspraki, no, <laughs> kasi pag nalaman to ng iba, itong spot na to, ay nako, no? May mga kalapit na syudad tayo dito. Eh, siyempre, may mga malalaking mangingisda din. Okay, so yun. Uh, Para maiwasan yung crowd mga kaspraki. At syempre para hindi madaling maubos yung mga isda dito. <laughs> Ayan na. So yun. Uh, abang-abangan nyo na lang maya-maya konti mga kasprakatak. Okay?
Wala bako sa ko agi bulan pre bang kabawa na to ni agi pa man.
Ariana Bodoy.
So, ditso.
Isda.
Unsa? Unsa lang pre?
Roy?
Tiga may.
Ha?
To.
Wala na, wala.
Tawa loy ha, yamada loy.
Oh, wala ito na isda.
To kamay. Lalom na ita wala.
Wala, wala. Taman, twenty-eight ni isda, twenty-eight.
So.
Tong, dangan na sa tungod yun. Sa gaol dia kaya wapa kita mo kuan.
To.
Yamada ko gari ha, yamada ko.
So.
Ara isa, ara. Kuan gamay, taman thirty. Oh, nya tungod.
Minor sa wele?
Sala, putol ang tungod. Ha? Ate puputol ang tungod.
To, to.
Kuan ni, naog isda. Laluman, pedalo, nabot mag thirty. Ay, kailangan na thirty.
Ah, tukawan to siya.
Balik lang lagi ni salta ini. Kuan na ni.
Wala to pag daunog eh.
So, ditso. Tiga may, gamay lang.
Eh, tuyo balik, yun kuan na. Lapas na kaya.
Pero kay Kalobante eh.
Ano sa kanyot? Kanya na duol dito mo kuan na.
Kung abti kay magkadungog dahunog.
To.
thirty rin siya taman. Balik na yung winner ka oh. Mari yan lagi ka dealer kaya bante?
So.
Ila ang murag kapaw man. Mo diha gaw, wala kalaw man isda na gaw.
Ay, ano naman twenty. Ay, magkapaw. Ajan dyan, ajan dyan, game kapaw na ba na?
To.
Eh, ano na isda?
Nilalom.
Kapaw na gagmay na.
Lalom mo lagi ni.
Kanan law mo no dagko.
So.
Sugdi na po nagsipo kay Ariana tong pangagapay taman.
Lalom mo lagi ni.
Di ba ta nakatulo? Mabot kayo siya thirty na eh.
Yeah, yeah.
Katag ni isda ni. Layo ni guarang ni.
Ay, lapat kayo biya. Lapat yan isa.
Taas ni isda ah.
So.
Ah, dia Jun, hari ba bang isa Jun Jun to ba? Wala patang Jun. Sikit kinabante na kinse twenty.
Dos ang kinamabuan ano yan? Tama treinta y dos.
So.
Saka na po, do. Saka, musaka ra lagi siya. Tama ra pa siya treinta y dos ning isda.
Sige, na ron.
Ay, ganara ba ni isda pabor ni kuano? Wala.
O dia pagura dia wala.
To.
Panunot sa panunot sa kay ikatag
To gamay.
makita sa finder.
Layo kabta ni sagolaway man ni gagol.
Sa laway di ini. Uy, ila baga wa man.
Dito dito. Ka bagaan ni ko nila ray.
Alhag man.
Ano ni isda layo guarang ani god ani pabor ani.
Ang dulong.
To gamay bet.
Patungod pre. Sige na to patungod mo pre.
Patong pa pinali.
Ang isda diri dapita.
Tuyok lang ko ni isda ni ani oh. Mama ni mo pangkuha na ni.
Bintang pa di ba?
Ha?
Bintang.
Haik pa. Haik pa ni mo kuan mo na ni. Kaya kaya yani ake.
Oo.
Arya, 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 lugar, lugar.
Isda mo. Siyaw.
Dalang kay ni.
Dia ko nila kay dia ay Afrika dia. Tunggang sa kalimato.
To diari ta ka pabor na po ka diya. Ano man ni isda ni god? Oh, kinalamuan na ni isda oring tama ra man ni eighteen god. Wa naman ko ni lalom ni.
Ito.
Ingon ko dia.
Na nalanta ni binalian hayop yun ni. Panuwayan.
Tungod isda na tungod. Mada dia niya tapos niya. Nilian ang lalo.
So, kapundo na yung nga na ni layo ka, patay ni kapundo ka ni.
Pundo na yo, liba ka na, libira ka na kay. Ako nang ginang galaran.
Una, ulo naman kay ni. Pundo na ron, naigo na sa pukot. To.
Bantay ra na, buksay ko siya, madungol siya.
So, ritso.
Wala na na pundo?
Bot ko danay ko, Roy.
twenty rin isa no, pulo twenty. Ako na nang gidugol monggot. Bantay ra na siya.
To. So. Di gamay. Oh, mura Japon, mabati ko gamay.
Lalong gamay. Ora ni liyok niya mukha pa ora ni.
Pagani ko kada. To.
Okay, kabante.
Ditso sana, araw siya kay kuana. Ditso na na, banti pa gamay.
So.
Kumuda niyo. thirty kinalauman.
To.
thirty pulo. Chucho. Ana, ariya.
Di gamay.
Kaya ko wala pa, tuyok balik. Lagi ariya man kasi, di dito kay ariya.
<laughs> Oy, klaro, nagluya di ka.
To.
<laughs> Tuyog balik.
Magiti naman.
So.
Lapaw gamay.
Pang thirty o pulo twenty.
Nanapik po siguro ang mga kutiro de.
twenty thirty lang ni.
To.
<laughs> Dugay na bilin.
To.
Ibilin.
So.
Dugay na bilin kay tuyok na mga god.
To.
thirty ra taman isda, thirty.
To.
Di dulong ang isda, na diri dulong.
Raisan di oh.
So.
Pato gamay pre, layo kay ka pre.
Ay, layaw akin na siya eh.
Liyo ang Raisan ay.
Na.
Basta atong kwanyot, lumada sa isda.
To.
thirty taman. thirty ra taman isda no, thirty. Layo ang bilin ay.
So, ritso.
Buhi na yung pundo diyan, buhi na, dili na maunsa na.
To, to.
Ulin na pag ulin, aron makakuan na ka. Buhi na pundo, kaya may tungod mo na.
So.
thirty ra taman isda, thirty.
Isda ba to?
Oh.
Monitora.
Lukantana, isda.
Oh, mupulo po siya noy, mo nay kapaw noy, nay duwag sa ni.
Dana ko sa pinalian. Oh, well to.
Kano, nakapaw, ay nakapaw. Lay po ning arangan kay ning mga isda di mo pala gabi ikot ngam.
Ditso sa, ditso, ay kay pisa, ditso sa.
So, ditso. Tawa, kita isda ane, pikon.
Iya, isda lalo isda pero gini.
To, to. Pugo ra suka.
Duha ka kuan isda. Ugong suka.
Nor.
Lapas pikil ra ba ning kuan
Eh, monitora lang yun. Isda.
Ana, ana raon ta to. Kana ra ta to plasara. Panira. Banjir na isda, abot ang syuto na gani. Syuto.
Na monitor good.
Kurinta na apit yung pukot dere.
Kwarenta.
Naong mapakay pukot. Kapaw na isda.
Wapo ka na sulok manggod. Mandar magugwari. Maot ko ni tulog roy.
Sige, sige, nara na isda. Trabaho lang.
Ah, pingkar ni pukot.
Oh.
Tapar na hugos oh. Tawar ko na hugos.
Iya, na, kuan kay wa pa ma sira na.
Paray, pikas, paray.
Ay, pabor wala na siya. Ano ko na isda diri oh?
Paray, ako tao, paray sa kay kayong kariyo mo.
Ah, kapusit, dagana. Oh. Daming pusit guys.
Paingon pre. Ini pareha ni makarunggo. Yo.
Ito. Dagan mo lagi ni pirit tagoy. Lupos mo dagan. Ah.
Dukan po lagi itong kanina ni. Ah, ginagmaya kayo eh. Inot.
Ah, baat na. Baat na, baat. Saka. Anay ta.
Shuffle dyan na idol.
Ora pod.
Kadua na ka shuffle.
Ayo ko'y pasaka kay karon way magol.
Kaduhang shuffle. Kadoktor. Alo, hindi man nakuha. Gamay ra na mabilin. Ano ka ba?
Guyad binar. Isda na ron. La la la. La la la. La la la. Oh, butang, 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 butang.
Amboy rang twenty bay.
Ha?
Ang twenty gamboy ra.
twenty ka ba nila? <laughs>
Gamboy ra ngay. Yapol yapol.
Ipon na. Ah, ipon na ito sa. Siguro gyapon mga lima na.
Atin pa na dito biraon. Patin sa pugar bangag. Langan langan eh. Musibot daw di mo puna og musibot. Wala wala mahubad. Mo ko le musibot. Ha?
Wala mahubad?
Ay tagyan eh.
Ay, nagkisi! Ano subaya tong ga, gagirit ana. Ambuyan ra ba na? Ganang pirit oh.
Ano na pirit lagi mo lagpunta na sa mga isa lain nagkulot.
Mahubad. <laughs> Kita kay C C T V dol.
Kapaw na ng isda.
Kadusa gaw, kadusa.
Bright po tayo. Malapsan mga kasprakoy.
Wala, wala pa punit tanan spirit.
Wala na puno, idol.
Naramoy, naramoy.
Nara man di. Ay. Nara man na.
Dili na kamasin sunod ha.
Ara man na.
Oh, taguro ka buok tangkil.
Sus, Ginoo. Okay. Eh. Okay, okay, okay. Okay.
Ayan na po ni mga kasprakoy. Back to basic na naman.